Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito kung bakit maraming kalalakihan ang gusto ng may matambok na pipe o ari ng isang babae. May nagtatanong po na mga subscribers kung anong klaseng bulaklak o type ng isang lalaki. Ang ibig sabihin, ano daw porma ng bulaklak doon sa ibaba ang gusto ng isang lalaki. So, kaya po ako naghanap ng uh, kasagutan para sa kanilang katanungan. So, narito ang ilang mga dahilan kung bakit gusto ng ibang kalalakihan ang matambok na pepe o bulaklak. <laughs> So, yung number one, kissable. Ayon sa mga kalalakihan, mas gusto daw nila ang matambok dahil malambot daw ito habang kinakalikot ng kanilang dila at very kissable pa daw. So, yan po yung aking na, na tawag dito, nasaliksik guys, no? Na kissable daw at malambot kapag uh, matambok ang pisngi ng uh, bulaklak ng isang babae. Alam nyo na yun, no? Guys, pinapaikot-ikot ko lang yung mga salita kasi bawal po yung ulit-ulit na sinasabi yung ano, mga masiselang bagay. Kaya ginagawa kong bulaklak o petchay ba yan o ano. So, yan yung number one, kissable. Number two, may mga kalalakihan na nagsasabi na mas nasisiyahan sila sa pakiramdam kapag ang kanilang kapareha ay may mas matambok na bulaklak na maaring magdulot ng mas excitement sa panahon ng pakikipagtalik. So, yan po yung pangalawa na aking nahagilap na may mga kalalakihan na, na mas lalo silang nasisiyahan ang kanilang pakiramdam kapag ang kapareha nila ay may mas matambok na pisngi ng bulaklak. So, yan po yung number two. At ang pangatlo naman, sa ibang kultura o pananaw, ang mas matambok na bahagi ng katawan, kabilang na ang bulaklak o ari, ay maaring ituring na tanda ng kalusugan at kakayahang magkaanak na maaring makaakit sa ilang kalalakihan. So, yan po ay sa ibang mga kultura o pananaw naman guys, no, na tanda ng kalusugan ang pagkaroon ng matambok na pisngi ng uh, uh, bulaklak ng isang babae. Doon sa ibaba yun, no, pinag-usapan natin. Kasi yan, iba-iba naman talaga ang uh, hugis ng ano, bulaklak ng isang babae. Marami po yan na mga hugis, yung anong klaseng forma, malaki ba yan, ma, uh, anong tawag dito, hindi ba yan, mabuto ba yan, yun na nga, malambot ba yan, o matambok, no? So yan po yung pangatlo na nakakaakit talaga sa mga kalalakihan dahil isang tanda ng kalusugan. Yan po ay akin lamang pong nasaliksik at hindi ko po yan sariling opinion guys, no? So yan po yung number three. At ang number four naman natin ay personal experience naman ito. Ang personal na karanasan at kasaysayan ng isang lalaki ay maaring makaapekto sa kanilang kagustuhan. Kung ang isang lalaki ay nagkaroon ng positibong karanasan o alaala kaugnay sa particular na physical na katangian ng isang babae, maaring magpatuloy ang kanilang kagustuhan para ito. So ang ibig sabihin, kapag nakaranas sila ng ganong forma ng bulaklak ng pechay, ay doon na nila na natanto siguro na ayun, mas mas ano ito, mas masarap ito. Siguro yun ang nasa alaala nila, kaya hayon na maaring magpatuloy na ang kanilang kagustuhan hanggang sa sa uh, para dito, no, sa physical na katangian ng ano, ng bulaklak ang ibig kong sabihin. So isa po yan, personal na experience. At ang panglima naman, maraming kalalakihan ang visual creature naman ito na tinatawag, no, visual cre- creators, no, creatures, hindi na mabigkas. Pagdating sa sexual na atraksyon, ang mas matambok na bulaklak ay maaring makita bilang kaakit-akit o natatangi na nagbibigay ng mas matinding visual stimulation sa ibang kalalakihan. So, alam naman natin ang mga kalalakihan ay visual talaga yan sila, no? Na talagang kung ano yung makita nila talaga, doon yan sila minsan nag-ano, yung binabasihan po nila sa kanilang nakikita kung maganda ba yan o hindi ba, no? So, naiiba po rin ang kalalakihan. Kaya yan po yung number five. At ang pinakamahalaga, no, tandaan na ang mga kagustuhan sa sexualidad ay nap napaka-personal po nito at hindi para pare-pareho para sa lahat. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng respeto at pagkakaunawaan sa pagitan ng mga kasangkot sa isang relasyon. So, yan po guys na uh, Hindi naman talaga pare-pareho ang mga kababaihan at uh, kung halimbawang hindi matambok yung kay A, no? Tapos matambok yung kay B, wag na lang po nating ikumpara. Kasi ang pinag-uusapan lang naman din natin dito ay yung mga kagustuhan ng mga kalalakihan ay yung matambok. Kasi siguro yung nagtanong sa akin ay baka napagsabihan siya siguro dahil siguro matambok yung bulaklak niya. Kaya niya siguro natanong ito kung bakit gusto, sinabihan siguro siya na gustong gusto ko yung bulaklak mo dahil matambok. Wala namang sinabi sa akin kundi kung uh, bakit daw type ng mga kalalakihan ang matambok na bulaklak. So, yan lang po ang aking mga nasaliksik at yun lang din po ang aking sinasabi dito at hindi po ito sariling, sarili kong mga opinion, ano? Kasi natural, hindi pare-pareho ang mga kababaihan. Marami pong mga uh, tawag dito, hugis ang bulaklak. Hindi lang po iisa yan. Meron yung walang, hindi malaman, merong mabuto, merong mas malapad. So, iba-iba po yan. Kaya hindi po natin ikumpara na pare-pareho lahat. Kaya kung gusto nila yung ano, yung matambok na bulaklak, yun siguro yun ang tinatawag na personal experience na nila na baka mas nasarapan sila doon dahil doon matambok. Hindi rin na pa natin alam kung sa iba naman sila uh, mag-aano. So, hindi natin alam, baka naman magugustuhan din nila yung iba, no? So, hindi na natin pwedeng ikumpara yung mga kalahatan na hugis ng bulaklak. So, ayan po guys, sana nakita nyo yung uh, vlog na ito, yung mga sa nagtatanong. At uh, ginawan ko na lang din ito ng ano, kasi nga medyo nakaka, na, nakakatawa nga itong mga ganitong tanong, no? Na meron palang mga gustong ganito ang mga hugis na malambot o matambok na bulaklak. So, sana nagustuhan nyo. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat sa walang sawang pakikipanood at uh, panunood at uh, hanggang sa susunod ang inyong lingkod, Ate Estela. Maraming salamat. Bye-bye!